Kapag lampas 70 ka na, mapapansin mo ba minsan na parang bumabagal ang utak mo sa umaga? Na kahit sapat ang tulog mo, parang lutang, mahina ang energy, at hirap mag-focus? Marami ang iniisip na normal lang yan, na kapag tumatanda, talagang bumabagal ang isip. Pero hindi pala ganun dapat. Ayon sa isang 2024 study mula sa University of California, mahigit 60% ng adults over 70 ang nakakaranas ng morning mental fog. Pero karamihan doon ay dahil lang sa maling routine sa umaga, hindi dahil sa edad. Yes, tama ang narinig mo. Ang problema ay hindi edad, kundi ang mga maliliit na habit sa umaga na unti-unting sumisira sa focus, energy at memorya. Pero ang maganda, may magagawa tayo. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 4 simple morning rituals na ginagawa ng mga healthiest seniors sa Japan at Europe para manatiling matalas ang memorya at puno ng sigla ang katawan kahit lampas 70. At babalaan din kita kung alin sa mga harmless habits ang unti-unting nagpapahina sa utak mo. Kaya panoorin mo hanggang dulo, kasi yung number 2, halos lahat ng senior ay guilty dito. At bago tayo magsimula, i-comment mo nga, anong unang ginagawa mo pagkagising? Gusto kong malaman kung ilan sa inyo ang tama ang morning habit. Ritual number 1, uminom ng maligamgam na tubig pagkagising. Marami ang naniniwala na kape agad ang sagot sa antok. Pero sa mga seniors over 70, ang maling simula ng umaga ay pwedeng magdulot ng dehydration sa utak. Bakit parang harmless pero delikado? Kape, lalo na kapag walang laman ang tiyan, ay may diuretic effect. Ibig sabihin, pinapaihi ka nito at binabawasan ang fluid sa katawan. Kapag kulang sa tubig ang katawan, unang naapektuhan ay ang brain function. Ayon sa National Institute on Aging, kahit 1 to 2% dehydration lang, pwedeng bumaba ang mental performance, concentration, at short-term memory, lalo na sa edad 70 pataas. Mga panganib, ang utak ng senior ay mas sensitibo sa fluid imbalance. Ang simpleng pagkahilo, panghihina, o pagkalimot sa umaga. Kadalasan, hindi dahil sa edad, kundi dahil lang sa dehydration overnight. Isipin mo ito, habang natutulog ka, nawawala ang halos 1 litro ng tubig sa katawan sa pamamagitan ng paghinga at pawis. Pagkagising, kung kape agad ang iniinom mo, hindi tubig, mas lalo mo pang pinatataas ang dehydrasyon. Sa isang pag-aaral ng Journal of Gerontology, nakita na ang seniors na umiinom ng 1 hanggang 2 baso ng maligamgam na tubig pagkagising ay mas alerto, mas mabilis mag-isip, at mas mababa ang chance ng pagkahilo sa unang oras ng umaga kumpara sa mga diretsong nagkakape.
Kaso ni Aling Rose, 72 years old, dating guro. Araw-araw pagkagising niya, diretso agad sa kape. Pero napansin niyang palagi siyang parang lutang, nakakalimot ng mga pangalan at madalas sumasakit ang ulo tuwing umaga. Nang sinabi ng kanyang doktor na subukan muna ang dalawang basong maligamgam na tubig bago kape, ginawa niya ito. Pagkalipas ng 2 linggo, sabi niya, "Doc, parang bumilis mag-react ang isip ko. Hindi na ako groggy pagkagising." Simple lang, pero totoo. Hydration is mental fuel. Safer alternative, water first, coffee later. Kaya kung over 70 ka, ito ang gawin. Pagkagising, dalawang baso ng maligamgam na tubig muna. Maghintay ng 15 to 20 minutes bago uminom ng kape o kumain. Pwede mong lagyan ng slice of lemon kung gusto mo ng natural flavor at vitamin C boost. Ang simpleng ritual na to, ayon sa Harvard Health Review, ay nakakatulong magbuhay ng circulation, mag-flush ng toxins, at magpa-activate ng utak. Sa madaling sabi, tubig muna bago kape. Pero ang susunod na ritual, yung number 2, ito ang dahilan kung bakit kahit marami ang nag exercise, parang wala pa ring energy buong araw. At ito, halos lahat ng over 70 ay nagkakamali rito. Ritual number 2, magpa-araw sa loob ng 10 minuto pagkagising. Alam mo bang isa sa mga pinaka-underrated na ritual para sa memorya at energy ay simpleng paglabas sa araw tuwing umaga? Maraming over 70 ang iniiwasan ng araw dahil natatakot sa init o skin damage. Pero ayon sa mga doktor at sleep experts, ang sobrang pag-iwas sa araw ay nagdudulot ng pagbagal ng utak at mahinang energy cycle sa katawan. Bakit parang harmless pero delikado? Kapag hindi ka naaarawan sa umaga, nabubulabog ang natural body clock mo. Tinatawag itong circadian rhythm. Ito ang internal orasan ng katawan na nagsasabi kung kailan ka dapat gising, alerto o antukin. Ayon sa Stanford Center for Sleep Medicine, kapag hindi naaarawan ang mga seniors sa umaga, mas mabagal magising ang utak, bumababa ang alertness, at tumataas ang risk ng memory decline. Ang malungkot, maraming over 70 ang nakukulong sa bahay, nakatambay sa loob buong umaga. Kaya ang utak nila ay parang laging nasa half-sleep mode. Sa isang pag-aaral ng University of Toronto, ang mga seniors na nakatatanggap ng 10 to 15 minutes ng morning sunlight ay may 30% mas mataas na cognitive performance at mas maayos na mood kumpara sa mga bihirang maarawan.
Hindi kailangan ng mainit na tanghali na araw. Ang banayad na sinag ng araw mula 6:30 to 8:30 a.m. ay sapat para i-activate ang utak mo sa natural na paraan. Kaso ni Mang George, 74, dating seaman. Pag-retire niya, bihira na siyang lumabas. Araw-araw, nasa loob lang ng bahay, nanonood ng TV. Napansin ng kanyang anak na parang mabagal na mag-isip si tatay at madaling antukin kahit tanghali pa lang. Nang ipinacheck sa doktor, sinabi, kulang sa natural light exposure. Kailangan ng morning sun para gumana ang body clock. Sinimulan niyang lumabas tuwing 7 a.m. Naglalakad lang ng 10 minuto sa harap ng bahay habang humihinga ng sariwang hangin. Pagkalipas ng 2 linggo, sinabi niya, "Dok, iba pala yung init ng araw sa umaga. Parang nagigising pati utak ko." Totoo ito. Ang sikat ng araw ay hindi lang pampaganda ng mood. Ito ay natural brain charger. Ang liwanag ng araw ay pinapa-activate ang serotonin, isang hormone na responsable sa focus, kalmado, at memory formation. Pagdating ng gabi, ang serotonin na yan ay nagiging melatonin na tumutulong sa tulog. Kaya kapag hindi ka naaarawan sa umaga, sabog ang tulog mo sa gabi. Kaya pagising mo, lutang ka rin. Kung over 70 ka, lumabas kahit 10 minuto sa umaga bago mainit ang araw. Maglakad, mag-inat, o maupo lang habang humihinga ng malalim. Kung hindi pwede lumabas, tumapat sa bintana kung saan pumapasok ang liwanag ng araw. Ayon sa National Institute on Aging, kahit indirect sunlight exposure ay nakakatulong pa rin para mapabuti ang mood at mental alertness. Kaya tandaan, bago ang kape, bago ang cellphone, araw muna. Ngayon, kung nagtataka ka kung bakit kahit maarawan at may tubig ka na, minsan parang mabagal pa rin ang utak mo, baka kulang ka sa body activation. Yan ang ituturo ko sa ritual number 3. Ritual number 3, light stretching. Gisingin ang utak at katawan. Marami sa ating mga seniors ang iniisip, matanda na ako, baka delikado mag-ehersisyo. Pero ang katotohanan, ang hindi paggalaw ang mas delikado. Hidden danger ng palaging nakaupo. Kapag pagising mo ay diretsong upo lang o tulog ulit pagkatapos ng almusal, bumabagal ang blood flow papunta sa utak. Ayon sa American Geriatric Society, ito ang dahilan kung bakit maraming seniors ang nakakaramdam ng mental fog o slow thinking sa unang bahagi ng araw. Ang simpleng stretching sa loob ng 5 minuto ay nakakatulong para mapabilis ang daloy ng dugo sa utak na nagdadala ng oxygen at nutrients.
Sa madaling sabi, gumagalaw ang katawan, nagigising ang utak. Isang 2023 study mula sa Osaka University, Japan ay nagpakita na ang seniors na gumagawa ng morning light stretches ay nagkaroon ng 25% faster reaction time at 15% better short-term memory sa loob lamang ng 3 linggo. Kaso ni Aling Nena, 76, dating tindera sa palengke. Simula nang mag-retire siya, halos buong umaga, nakaupo lang at nanonood ng TV. Sabi niya, "Doc, parang ang bagal na ng katawan ko pati isip." Nang turuan ko siya ng simpleng 5-minute stretching routine, sinubukan niya araw-araw pagkatapos uminom ng tubig. Ang rutina niya, pag-ikot ng leeg, 5 times, pag-ikot ng balikat, pag-inat ng kamay at likod, pagyuko at dahan-dahang pagtaas ng katawan habang humihinga ng malalim. Pagkalipas ng 2 linggo, sabi niya, "Doc, parang mas madali akong kumilos at mas madalas kong natatandaan ang mga pangalan ng mga apo ko." Kapag nag-stretching ka, tumataas ang oxygen sa dugo at mas na-activate ang hippocampus, ang parte ng utak na responsable sa memorya. Kahit light stretching lang, ayon sa Harvard Medical School, ay sapat na para magising ang brain circuits at mapabuti ang focus. Practical tips para sa seniors over 70. Gumising, uminom ng tubig, then mag-inat muna bago almusal. Hindi kailangang mabigat. Ang mahalaga, tuloy-tuloy ang paggalaw. Pwede kang umupo habang nag-iinat kung mahina ang tuhod. Isipin mo ito, kahit 5 minuto lang ng paggalaw, ay parang pinindot mo ang on switch ng utak mo. Ngayon, hydrated ka na, maaraw ang umaga mo, at gumalaw na ang katawan. Pero may isang simpleng ritual pa na madalas nakakalimutan. At ito, may kinalaman sa mental focus at emotional calmness. Ang pinakamagandang pang-apat na ritual para sa memorya at energy. Ritual number 4. Morning Mind Calm. Huminga at magpasalamat. Isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit mabilis mapagod ang utak ng mga over 70 ay hindi lang dahil sa edad o pagkain, kundi dahil sa stress sa isip na hindi namamalayan. Panganib ng mental overload. Kahit hindi na nagtatrabaho, maraming seniors ang laging nag-iisip. May gamot pa ba ako? May bayad pa ba sa kuryente? Kamusta na kaya ang mga anak ko? Araw-araw, kahit tahimik, ang utak ay puno ng microstress, maliliit na alalahanin na naiipon.
At ayon sa Harvard Mind Body Institute, ang ganitong uri ng stress ay unti-unting nakakabawas ng memory cells sa utak sa pagdaan ng panahon. Ang magandang balita, hindi mo kailangang maging monk o mag-meditate ng matagal para mapahinga ang isip mo. Ang kailangan mo lang ay pamiminuto ng malalim na paghinga at pasasalamat tuwing umaga. Ayon sa pag-aaral ng Mayo Clinic noong 2023, ang simpleng deep breathing for 5 minutes in the morning ay nagpapababa ng cortisol, stress hormone, ng hanggang 25%, nagpapataas ng oxygen supply sa utak, at nagpapaganda ng focus at mental clarity buong araw. Kapag isinabay mo pa ito sa gratitude practice, o yung simpleng pagbanggit ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo, mas tumataas ang serotonin level, ang hormone ng kaligayahan at kalmado. Kaso ni Lola Cora, 78, dating nurse. Madalas siyang balisa kahit wala naman talagang problema. Sabi niya, "Doc, maaga akong nagigising pero parang may bigat sa dibdib." Kaya tinuruan ko siya ng simpleng morning breathing ritual, umupo ng tuwid. Huminga ng malalim sa loob ng 4 na segundo. Pigilan ng 4 na segundo, dahan-dahang ilabas sa loob ng 6 na segundo. Ulitin ng 5 beses habang iniisip ang tatlong bagay na pinasasalamatan mo ngayong araw. Pagkalipas ng 2 linggo, sabi niya, "Doc, parang mas kalmado na ako. Hindi na ako agad pagod sa umaga. Parang mas malinaw ang isip ko." Kapag kalmado ang isip, mas gumagana ng maayos ang prefrontal cortex. Ito ang bahagi ng utak na responsable sa focus, decision-making at memory recall. Kaya ang simpleng paghinga at pasasalamat ay parang mental vitamin sa umaga. Simple practice para sa mga lampas 70. Bago bumangon, gawin ito. Ipatong ang kamay sa dibdib, huminga ng dahan-dahan, at banggitin sa isip mo, "Salamat sa panibagong araw, salamat sa katawan ko, salamat sa buhay." Hindi mo lang pinapakalma ang utak. Pinapaalala mo rin sa sarili mong may dahilan ka pa ring magpasalamat at mabuhay ng may sigla. Ang mga problema sa memorya at energy ay hindi agad senyales ng pagtanda. Madalas, ito ay resulta lang ng maling morning routine. Ayon sa World Health Organization noong 2024, 70% ng mga cognitive decline cases sa seniors ay kayang mapabagal o mapigilan sa pamamagitan ng tamang lifestyle habits, lalo na ang morning habits. Kaya kung over 70 ka, tandaan, hindi mo kailangang maging mas bata, kailangan mo lang maging mas disiplinado sa mga simpleng bagay tuwing umaga. Hindi kailangang komplikado para gumanda ang kalusugan mo.
Minsan, ang pinakasimpleng gawain, tulad ng pag-inom ng tubig, paghinga, at pagtingin sa araw, yan pala ang pinaka-epektibong gamot para sa isip at katawan. Ang mga ritual na to ay parang susi. Buksan mo lang bawat isa araw-araw at mapapansin mong bumabalik ang sigla, memorya, at saya ng pamumuhay. Kung nakatulong sa'yo ang video na ito, i-like at i-share mo ito sa mga kaibigan mong seniors o kamag-anak na lampas 60. Baka ito na ang simula ng pagbabago sa umaga nila. At i-comment mo naman sa baba, alin sa apat na ritual ang gusto mong subukan bukas ng umaga? Dahil tandaan mo, ang pagbabago ng ugali ay nagsisimula sa isang simpleng desisyon tuwing paggising. Mga kaibigan, ang edad ay numero lang. Ang tunay na batayan ng kabataan ay kung paano mo pinangangalagaan ang sarili mo araw-araw. Kaya kahit lampas 70 ka na, kung may disiplina, hydration, liwanag, galaw, at kalmado sa isip, mananatiling malinaw ang iyong memorya at malakas ang iyong enerhiya. Salamat sa panonood. Ako si Doc Jim, at tandaan, ang maayos na umaga ay simula ng maayos na buhay.